Alam nyo ba na napakadali na lang gumawa ng skinless longganisa kahit nasa bahay ka lang? At masisigurado pa natin na malinis at walang preservatives ang ihahain natin sa ating pamilya. Perfect din tong pambaon sa school o kaya naman sa trabaho. Or kung gusto mo rin gawin negosyo ay pwede rin naman. Simple lang ang mga sangkap na kakailanganin natin dito kaya naman mas masisigurado ko rin na mas makakatipid ka. Kaya naman kung interesado ka at gusto mo rin gawin, panoorin mo hanggang dulo at ituturo ko sa inyo ang tamang proseso. Sa recipe na ito ay gumamit ako dito ng 1 kilo na ground pork. Mas okay kung medyo may taba ang gagamitin nating giniling. And then naglagay lang ako dito ng asin, paminta, at paprika. Ang paprika po ay nabibili lamang yan sa mga groceries. Punta po kayo sa may condiment section. And then maglalagay na rin tayo dito ng asukal. Kung gusto niyo mas matamis ay pwede niyo pong dagdagan ang asukal na ilalagay or pwede niyo bawasan kung ayaw niyo na mas matamis. And then maglalagay na rin tayo dito ng minced garlic. Pwede niyo pong bawasan yan kung ayaw niyo na mas marami ang bawang. At titimplahan na rin natin to ng soy sauce o toyo at ng oyster sauce. At para naman tumagal yung ating longganisa, maglalagay lang tayo ng konting vinegar o suka. And then para naman sa binder ng ating mixture ay gagamit tayo dito ng all-purpose flour at ng cornstarch. And then i-mix lang natin yan until mag-well combine lahat ng ating mga sangkap. Once okay na yung ating mixture, ang ginawa ko ay nilagay ko lang yan o isinalin ko lang yan sa piping bag para mas madali itong isalin sa wrapper na gagamitin ko. Pero yan optional lamang kung meron po kayong ibang way ng pagbabalot ng longganisa, ay yun na rin po ang gagawin nyo kung saan kayo mas komportable. And then, ang wrapper po na ginamit ko ay plastic ng ice candy. So, ang size po nito ay 1 1/2 by 10. And then, binuhol ko lang yung dulo nito para makuha natin yung hugis ng ating longganisa. Pero kung may konting budget naman po kayo, ay pwede rin kayong gumamit dito ng cling wrap o kaya naman ng parchment paper. Pero since marami naman ako dito mga natirang mga plastic ng ice candy na hindi na ginagamit, eto na lang yung ginamit ko na wrapper para hindi naman masayang. And then, ginupit ko lang yung dulo ng ating piping bag at kita nyo naman napakadali lang talaga maglagay ng ating mixture sa ating wrapper. Para ka lang gumagawa ng ice candy. Pero again, kung saan kayo komportable, kung meron kayong medyo malaki yung butas na embudo o funnel, ay pwede rin nyo naman pong gamitin yon. Pero para sa akin, mas madali at mas mabilis talagang gumawa kapag ganito yung proseso na gagawin ninyo. And then, i-push lang natin pababa yung ating mixture sa loob ng plastic ng ice candy at saka natin ibubuhol to ng mahigpit na mahigpit.
Kung merong hangin o space o yung bubbles na nakikita nyo ay pwede nyo po tusukin yan ng toothpick para magsiksik yung mixture sa loob ng plastic ng ice candy. At gawin lang natin yan sa natitirang mixture. At kung umabot ka sa part ng video na ito, ibig sabihin nagustuhan nyo po ang recipe natin for today. Huwag mo naman kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At paki-comment na rin po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko na rin kung hanggang saan inabot ang recipe natin for today. At kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell at select all para updated ka sa lahat ng aking mga bagong uploads. Maraming salamat! After ko mabalot lahat, ginupit ko lang yung pinaka-excess na plastic sa ating plastic ng ice candy para malinis naman tignan. And then after that, nilagay ko lang yan sa cling wrap. Pero kung wala naman kayong cling wrap, pwede naman ilagay nyo sa any container na pwede sa freezer. Kung ibebenta nyo naman to, meron mga nabibiling plastic online na mas mura o kaya naman sa palengke. Again, kung gusto nyo mas marami ang magagawa ninyo ng ating skinless longganisa ay dagdagan nyo na lang yung measurements ng ating mga sangkap at liitan nyo na lang yung size ng plastic ng ice candy na gagamitin. Or kung ayaw nyo naman ng plastic ng ice candy ay pwede naman kayong gumamit dito ng parchment paper o kaya naman ng cling wrap. And that's it! O diba? Ganun lang kadali at kabilis gumawa ng homemade skinless longganisa. Ilagay na natin yan sa freezer. Pwede na yan pang ulam or pambaon sa school o kaya naman sa trabaho or pwede mo rin naman gawing negosyo. At kinabukasan nga, eto na rin yung niluto ko para sa aming almusal. Make sure lang na ma-defrost muna natin ng bahagya yung ating mga longganisa bago natin to prituhin. At kapag piniprito natin to, dapat nasa low heat lang yung ating kalan dahil nga may sugar ito ay madali itong mag-brown. At para naman masigurado natin na maluluto yung loob ng ating longganisa. Kung gusto niyo naman po na kulay pula ang longganisa ninyo, ay pwede kayo maglagay ng food coloring na red or kaya naman atsuete powder. Pero para sa akin ay ayoko po talaga naglalagay ng food color, lalo na pag ini-stock to sa freezer. Pero depende sa inyo kung gusto niyo na may kulay, okay din naman maglagay ng food color. And then tignan nyo naman, napaka-perfect ng ating longganisa, hindi siya nagdurog-durog at maganda yung pagkakaluto. At syempre, mas masarap yan kung papartneran pa natin ng pritong itlog, pritong tuyo, fried rice at mainit na kape. At syempre, wag mo na rin kalimutan ang paborito mong sausawan. I-serve na yan at masayang pagsaluhan ng buong pamilya. Enjoy! I hope nagustuhan nyo ang recipe na na-share ko today. This is Mommy Jocelyn. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!